So good morning, mga idol. This is Matos Brothers TV Vlog. So kaagising lang natin, no? Dito tayo sa compound, no? So ayan. So pag-uusapan natin yung sinabi ni Idol GRP, no? Isa yata siyang construction worker na hinahamon sila Awit Gamer sa yung kapatid ni Awit Gamer na si Whamos Cruz at si ang pinakasikat na vlogger din or pinakamayaman na vlogger ay si Rosmar, no? So hinahamon sila na i-check yung messenger, no? Dahil marami rin daw na nagchat-chat na nangangailangan ng tulong. Ito, mga idol, ay dahil dun sa pagtulong, no, kay Diwata na isa na raw milyonaryo na si Diwata at tinulungan nila Whamos at Awit Gamer at Rosmar, no? So <clears throat> yun ang hamon ni GRP, no? So wala namang masama dun sa sinabi ni Idol GRP, no? Tama rin naman talaga siya. At yung mga sinasabi ni Idol, bakit daw kailangan at bigyan, no? Bigyan na meron naman, no? So tama naman talaga, Idol Whamos at Awit Gamer, tama po yung sinabi ni Idol GRP na pakicheck na lang yung messenger niyo or kung ano pa man yung ano mga page niyo, kasi maraming nagchat-chat sa inyo na nangailangan ng tulong, but yung sobra-sobra at yung milyonaryo pang binibigyan nyo, no? Angat na si Diwata. Nung nasa baba pa si Diwata ay hindi siya napapansin, no, mga idol. So hanggang dito lang muna yung video natin, mga idol, no? So nagbigay lang tayo ng reaction. So let's go.